Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon yung speech ng Pangulong Marcos sa rally, yung bagong alyansang rally kahapon. So, ito po, post ng News 5 Digital. Isinare lang ito ni MG Quiambao. President Bongbong Marcos, February 11, 2025. Ito po yung speech niya, no? The President is referring to the candidates, senatorial candidates. Sabi niya, wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. So, pasaring ito sa war on drugs ni PRRD. Wala sa kanila ang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera. Pinagsamantalahan ang krisis sa pandemya. Ala, pasaring sa pandemya. Nagsamantala ba ang Pangulong Digong sa pandemya? Pinabayaan ang ating mga kababayan na nagkasakit at namatay. Grabe. Wala sa kanila ang mga pumalakpak sa China. Ala. So, akusasyon ito na pro-China. <laughs> Si PRRD. Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at ating kababaihan. Sino kaya yung bulaang propeta na nasasakdal? Wala sa kanila ang tagataguyod ng pugad ng krimen. Medyo mabigat na pasaring ito, ano? So, ano kayang reaksyon sa kampo ni PRRD? Okay, ito si MG Quiambao. Basahin natin ang kanyang reaksyon. MG Quiambao, 9 hours ago, post niya. "Excuse me po." <laughs> Ito ang sagot ni MG Quiambao. Halos lahat po kayo dyan, kulang na lang ay humalik sa bank ng dating Pangulo. Humalik sa bong. Basta, ang taong binabanatan mo ay siyang nagpalibing ng maayos sa ama mo. Ala, sapul. <laughs> O, sinong nagpalibing sa yumaong Marcos Sr.? O, itong binabanatan ngayon. <laughs> Galing ni MG Quiambao. Si dating Pangulong Rody Duterte, Rin ang nagbalik ng kalye sa mga tao at nagpababa ng krimen by 74%. Ako, agree ako dito. Panahon ni PRRD. Personal kong nasaksihan at yung mga nakakausap kong mga tao, lahat sila nagsasabi na safety, hindi naman total safety, bumuti ang kalagayan ng peace and order panahon ni PRRD. Si PRRD rin ang nagpasurrender ng halos 2 milyong adik at pushers, unharmed, buhay na buhay at mga nagsipagbagong buhay. Sa panahon ng pandemic, isa ang Pilipinas sa buong mundo na may pinakamababang mortality. Yon ay dahil sa maayos at maagap na pag-aksyon ng PRRD admin. Ako, agree ako dito. Kung iba pang presidente ang nakaupo panahon ng pandemic, I don't know what happens. Namatayan man tayo, kaya lang, sabi nga ni MG Quiambao, i-compare mo sa buong mundo, isa tayo sa pinaka-lowest mortality rate. Saludo ako sa admin ng PRRD sa pag-handle nila sa pandemic. During pandemic, halos 80% ng populasyon ay nakatanggap ng totoong ayuda mula sa gobyerno. This you can check and confirm sa DOLE at SSS at DSWD at sa milyong-milyong Pilipino. Di rin pinabayaan ang milyon-milyon nating OFW. Kaya nga, mahal na mahal siya ng mga ito. Okay, tignan niyo ang nangyari sa Singapore. Pagbisita ni Senator Jinggoy. O anong sigaw ng mga OFWs natin doon? Duterte, Duterte, Marcos resign. <laughs> Sa usaping China, alamin niyo muna kaya kay Enrile mismo kung sino ang nagpabaya. Definitely, hindi ang dating Pangulong Duterte. Ang tanging layunin niya, iadya muna tayo sa giyerang hindi pa natin kaya habang pinapalakas ang ating sandatahang puwersa. Kaya nga, napakaraming military tanks ang pumarada sa inauguration mo dahil sa kanya. Okay, <laughs> ang galing. Panahon ni PRRD talagang maraming nabiling kagamitan ng armed forces na galing sa sarili natin, hindi tayo umasa sa ibang bansa.
Okay to. Tapos, ang nagsimula yung bakit nawalan tayo ng Scarborough Shoal, ano? Panahon pa ng PNoy administration. Na-inherit lang ng PRRD administration yan at anong panahon niya, diskarte lang para makaiwas tayo sa giyera dahil hindi pa natin kaya. Agree ako dito. Hindi siya pro-China, pro-Philippines. Pro-Filipino si PRRD. Kayo ba, sa dekada-dekada ninyo sa politika, ano exactly ang nagawa niyo para sa Pilipinas at mga Pilipino? Malamang, kahit pagsamasamahin niyo pa ang mga achievements niyo kung meron man, kulang na kulang pa lahat yan kumpara sa nagawa ni PRRD para sa taong bayan. All you can really do now is try to destroy his name. Okay, so parte ng politika yan, yung pasaring, yung siraan. But bahala ang taong bayan na magpasya. Okay, so people who reacted, tingnan natin. 9,600, 4,400 tumatawa, I don't know kung 3. Anyway, mga comments. Comments. Board, productive. Sabi niya, ayaw daw niya ng negative campaigning. Budol talaga. Akib Cubas. Asaan na yung 5,000 flood control projects niya? <laughs> Met Bautista. Mabigat ang paratang ni BBM sa mga kandidato ng PDP Laban. Ang dapat sinabi niya sa mga kandidato niya ay wala sa kanila, katulad <laughs> ko ang pagpapayag magpa-hair follicle drug test. Anyway, Mia Miranda, the president is hopeless. Mga kaibigan, salamat sa inyong palaging panunood sa ating channel. Ang income sa channel na ito ay ginagamit natin pagtulong sa tribong Talaandig sa Bukidnon. Namimigay tayo ng libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng bagong bahay or ma-repair nila ang sira-sira nilang bahay. Namimigay tayo ng livelihood, lakatan, plantation, libreng seedlings, abono, technology at iba pa. Panoorin niyo ang video na ito. Salamat sa inyong suporta.
Hapon sa tanan nga nagatan-aw sa video ni ana mi diri sa ubos kalapat ug mao na ni ang balay adtong balo nga kadtong nagatuluan. So iya nang gitaod sa iyang balay tong hero og iya na gyud giato. Ako na siyang duolon ug ako siyang pangutan-on.
O mao na ni siya ang atop ni ante. Ayo ante, maayong hapon, ante.
Maayong hapon sad.
Oo, okay. Giunsa ka, ante, diha?
Ay, naglimpyo ko sa akong balay nga gamay.
Oo, pwede mo sulod ko, ante?
Pwede man.
Oo, ah. Nindot naman imong atop, ante.
Ay, nindot gyud.
Oo, wala naman tong nagatulo.
Wala na.
Oo, lagi. Unsay mong maistorya, ante, bahin sa nahatag sa imo og hero?
Ay, nagpasalamat gyud ko sa Ginoo kay gidungog niya ang akong pag-ampo nga mahatagan gyud mi og hero nga iatok nako kay kung ako ra dili gyud ko makakuan, maka-afford ana nga butanga. O pasalamat gyapon ko sa nagtan-aw og YouTube kay gidungog niya ang akong pag-ampo.
Oo. So nalipay gyud ka, ante.
Nalipay kog dako nga gidungog gyud niya ang akong pag-ampo sa Ginoo. Ta nga ang ilang pagtabang magdayon dayon ma unsa ni ma Magpadayon kay sama nako nga gitabangan ko nila na maparehasan sad ko nila nga matabangan sad sa nagkalisod sad nga mga tao, labi na ako.
Padayon.
Labi ko kay kuan, unsa ni, wala nay akong kapikas kinabuhi. Ako ra.
Wala na. Oo, balo na ka, ante.
Kay balo nako.
Oo. So sa imong pagbalay, ante, gitaod na lang dito ang atop.
Gitaod na lang nako ang akong atop nga gihatag kay para di lang mi maulanan.
Oo, kay kaulanan man mo sa una. Oo, ante ba. So karon, ante, bag-o na gid kag atop, makatulog na mo, ante, og tarong.
Makatulog na gyud mig tarong.
Oo, pareha karon, ante, nga naga-ulan na gyud sa atoa dapit. So mabalakson na pud mo unta og kabalaka kay ulan na. Pero karon nga kuan naman, bago naman kag atop. So kuan na, kanang nalipay na ka kay kuan na, di na ka maulanan.
Ah, nalipay na gyud ko kay di na ko maulanan. Dako gyud kalipay nako ba sa Ginoo nga gidungog gyapon niya ang akong pag-ampo daw sa nagtan-aw lagi sa YouTube.
Oo, lagi, ante ba. Oo nga. Do na gyapon naluoy.
Do na gyapon naluoy sa amoa.
Oo, ante ba. Oo. So mao na ni ante inyong balay. Oo. Kuan na gyud siya. Maayo na. Taga na sila gero. Oo. At least, ante, nga naanay balay ba.
Oo.
Oo, dili na kaayo lisod, ante ba. Sige, ante, salamat.
Salamat kaayo.
Oo.